Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Guys, pa-subscribe lang guys sa aking YouTube channel guys, yung hindi pa nakapag-subscribe guys, Junlhoy Talian. Paki-click na lang po ang like, notification bell all para monetize kayo guys sa aking mga susunod na upload na videos at mapapanood nyo po na mga lahat ng mga ina-upload ko na makikita nyo po. At maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at sumusubscribe sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian. Thank you so much guys. Ako guys, kumakanta na rin ako guys sa aking channel. Noon guys ay hindi ko talaga yan naisip na kumanta at matagal na talaga guys na naburo talaga yung boses ko dahil meron kami guys na pinag-iingatan guys na copyright. Yung copyright guys, yung pinag-ingatan namin dahil hindi talaga kami magkakaroon ng revenue or ads sa aming channel pag magkaroon kami ng copyright. Kaya matagal-tagal na ako guys na hindi nakapagkanta. Nung araw kasi sumali na rin ako ng The Voice Philippines Blind Audition Season 1 at sumali din ako guys ng I Can See Your Voice September 16, 2023. Yung sumali ako guys ng audition sa ABS-CBN, hindi ko naman talaga inasahan guys na sa aking pagsali kasi wala naman akong dalang -1 ay ang kinakailangan nila guys ay arcapella. Yung sarili mong boses talaga ang gagamitin mo para kumanta na marinig nila na buong buo yung boses mo, na doon nila makikita yung tunay na boses na nanggagaling talaga sa yung sarili, sa iyong puso, na nanggagaling guys sa ating diaphragm, na kinukuha natin yung boses natin na maganda ang pagka-deliver. Dahil guys yung arcapella guys, doon nila kinukuha ang kung anong husay ng nilabas mong boses. Kailangan guys, pag sa mga audition guys, ilabas mo na ng todo ang iyong galing sa pagkanta yung boses dahil yun guys, yung audition na yun, yun ang pinaka first tip na pagdadaanan mo guys na pumasa ka sa audition. Nasa audition ka na guys, tapos ano lang naman, parang hindi mo binibigay yung best mo, hindi ka talaga nila makuha kasi nga hindi mo kahit magaling kang kumanta, kung hindi mo naman tinutodo ang pagkanta mo at hindi mo ibinigay yung lahat ng galing mo at husay mo sa pagkanta, hindi ka talaga na mapili. Kaya guys, sa aking audition ay masaya po ako kasi isa akong pumasa sa aking sinalihan sa I Can See Your Voice na napatunayan ko guys na may boses pala ako, hindi lang yung pala na yung kanta-kanta lang, kala mo pangkubeta lang yung boses. At yun pala guys na mayroon pala akong quality sa aking pagkakanta. Doon nila guys, kasi yung mga judges guys ay mga magagaling yun guys. Kasi nakita ko na yung isang judges ay nanggaling yun sa The Voice Philippines. Dalawa sila guys, babae at lalaki. Yung isa guys ay nanggagaling yun sa The Voice Philippines, isa siya ng mga judge doon. Tapos sila guys ay magaling talaga sila makinig kung may boses ka talaga. Kasi yung mga yun ay nanggaling yun guys sa mga Conservatory of Music. Nag-aral din sila kung paano i-deliver yung boses mo ng maganda at maayos ang kanta mo. At yun guys ay masaya ako guys dahil pangarap ko talaga na pumasa sa mga audition, sa mga sinasalinan ko. At ngayon ay waiting po ako guys na kung tatawagin ako, kung kailan na ako tatawagin na mapanood niyo po ako sa nationwide. Yun guys ay ngayon nag-aantay pa rin. Pero sa akin guys, okay lang yun kahit pumasa ako sa audition, masaya na ako kahit hindi na ako mapanood sa nationwide dahil napatunayan ko guys sa aking sarili na marunong rin pala akong kumanta. At yun guys, kasi sa dami-dami namin guys na mga contestant nag-aantay, baka yung papel ko doon, kasi may mga papel kaming sinisulatan guys na mga pangalan namin, tapos anong number ka. Kung natambakan mo yun guys, okay lang yun kung sino mong mapalad mapili. Kung kumbaga na hindi man ako napili, okay lang sa akin yun dahil ang importante masaya ako dahil isa akong pumasa sa audition na yun. Dahil swertihan na naman kasi yan guys kung sino ang mahila nila yung papel na tatawagin kanila at hindi man ako matawag, okay lang guys, masaya naman, deserving naman ako guys sa mga napili at nananalo. Thank you so much guys for watching. Sa mga audition talaga guys, kailangan mo talaga ibigay ang todo. Yung galing mo, wag mo nang laro-laruin yung boses mo, wag mo nang kasi nasa larangan ka guys ng paligsahan kasi yan guys eh. Nasa larangan ka guys na ano, hindi kasi basta yan guys dahil yung sinalihan mo ay magkakapera ka kasi. Kaya ang hinanap din nila guys nung may quality din ng boses na deserving ka rin talaga na mananalo. Dahil sila guys ang namimili na kung sino ang papanalunin nila. At ay yung pangalan namin guys kung natambakan man sa dami-dami naman ng mga contestant, okay lang guys. Thank you so much din guys dahil isa akong mapalad.
Kung natambakan man, okay lang. Walang problema sa akin yun. Basta ang mahalaga, pumasa ako. At pangarap ko rin talaga na pumasa sa mga larangan ng audition sa aking mga sinasalinan. Dahil doon ko rin, guys, mapatunayan sa sarili ko na mahusay din pala akong kumanta. Dahil guys, yun guys, sinasabi ko kanina na meron din kami guys na pinag-iingatan na mga community guidelines na hindi kami magkaroon ng copyright. Dahil yung copyright guys ay hindi talaga kami magkaroon ng revenue ads sa aming channel. Kaya yan guys na pinag-ingatan ko, at yung mga nagkaroon man ng copyright, inaalis namin guys at minimute namin yun, tinatanggal namin business para magkaroon kami ng ads at sa revenue. Yan lang guys ang iniingatan namin na sa aming channel, yung mga community guidelines. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Konting lambing lang guys na paki-subscribe na aking YouTube channel, like, don't forget to click notification bell all para ma-notify kayo sa aking susunod na upload na video. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian.